Napakaganda pala, boss, ah. Napakaganda. Ayan, mga ka-best friend, samahan niyo po kami at papasyalin po natin yung fish pond ni sir dito po sa gawing Sibul. May bago po tayong customer, mga ka-best friend, at siya po ang kukuha sa ating 4 to 5 inches kung sakasakali po magkakasundo po kami, mga ka-best friend. At yan nga po, natapat po, mga ka-best friend, na piyesta po pala dito sa gawing Gulod, Talavera at Bantug, Talavera. Ayan, big shoutout po sa inyo. Happy happy piyesta po sa inyong lahat dyan. At makikiraan lang po kami, mga ka-best friend, at may sisilipin po kasi kami na fish pond at sa ating mga customer na kumuha dyan po sa gawing Kinalanguyan, dyan po sa barangay Kinalanguyan. Yan po, hindi ko po mabanggit. At yan nga po, nadaanan po natin na may parada po dito sa gawing Gulod po na yan. Saka po sa gawing Bantug. Ayan po, magkabilaan pong barangay yan. Parehas pong pesta, mga kabest friend. Happy happy pesta po sa inyo. Mula po kay BossVinMar TV. Ayan, pasensya na po kayo sa aking mga video at nadaan lang po kami dyan, mga kabest friend. Sabi ko, videohan na rin po namin kayo para kahit papaano mapanood nyo po, mga kabest friend. At yun lang po muna. Salamat po, mga kabest friend. At kahit papaano, inahagip po namin kayo ng aming mga camera, mga kabest friend.
Ay, salubong.
Salubong. Tandaan yung mga kaibigan.
Ayan ang mahaba.
Tara, let's go.
Haba, oh.
At yan nga po, mga ka-best friend, nasalubong po natin yung parada sa kabilang kalsada. Dito po tayo sa kabila dumaan, mga ka-best friend. Nakakita nyo naman po, mga ka-best friend, napakarami po ng pumarada dyan sa gawing Bantug. Ayan po, big shoutout po sa inyo. Happy happy pesta po, mga ka-best friend. At yan nga po, mga ka-best friend, dumating na po tayo rito sa area ni Sir. Dito po yan sa gawing barangay Sibul. At yan nga po, sinisilip na po natin mabuti yung kanyang fish pond, mga ka-best friend. At napakaganda naman po pala. Nakita niyo naman po, mga ka-best friend. Ayan po. Papakita po namin sa video kung gaano po siya kaganda. At maluwang din po siya. Nilaglagan daw po ni Sir ng halos 40,000 na fingerlings po yan. At halos wala raw po siyang na-harvest, mga ka-best friend. At nalugi raw po siya nung unang karga niya. Kaya tayo na po ang magbabantay sa fish pond niya. Tayo na rin po ang magga-guide sa kanya sa kanyang pag-aalaga. At yan nga po, mga ka-best friend, yung kumuha po sa atin na Tiga Kinalanguyan, ayan po si SK. SK daw po siya ng Kinalanguyan. Ayan, big shoutout sa inyo, sir. Salamat po sa pag-avail ng aming good quality fingerlings. Ayan, mga ka-best friend, pinuntahan po natin siya kasi hindi natin po siya matawagan. Kaya nasabi niya po sa atin na taga barangay Kinalanguyan daw po siya. Kaya nagtanong po tayo mismo sa kanyang barangay. Ayan po mga ka-best friend, kami po mismo ang maghahanap sa inyo pag di namin po kayo makontak kung sakasakali po na makakuha kayo sa amin ng mga fingerlings. At hindi po namin kayo matawagan, sabihin nyo lang po sa amin kung saang barangay po kayo at pupunta at pupuntahan po namin kayo. Ipagtatanong po namin kayo sa inyong mga barangay. At yan nga po, napakadali naman po palang hanapin ni Sir at siya po pala isang SK dyan. Ayan, big shoutout sa mga taga-barangay Kinalanguyan. Ayan. Thank you po sa pag-avail ninyo, sir, at sa amin po kayo kumuha. At yan nga po, sinilip natin yung isda ni sir. Nakita niyo naman po sa kulungan po yan dati ng baboy at ginawa niya lang po ng lona, mga ka-best friend. Nakita niyo naman po kung paano pong setup yung ginawa niya. At yan nga po, dinalaw po natin siya. Isang araw pa lang po yan bago niya po nakuha yung ating fingerlings. At syempre dumaan na rin po tayo dyan sa ating customer dyan sa concrete pond, dyan po sa boundary po ng Sibul at Bantog. Ayan po, maraming maraming salamat po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Salamat po sa suporta mga ka-best friend at sana patuloy niyo pa po kaming suportahan sa aming mga video. At yun lang po, salamat and God bless. Ingat po tayong lahat mga ka-best friend.